Hi mga loves, gawa na po ang aking sombrero na gawa sa papel. Ayan po. So, medyo maliit lang po sa akin, kaya hindi siya kasya sa buo ulo ko. So, ang gagawin naman natin, igagawa tayo ng mas malaki nito na kasya sa ulo ko. Ayan po. Lagyan na lang po natin yan ng varnish. Yan. Okay? Maganda po yan siya guys, kasi gawa po yan sa papel. Tibayan ko na lang yan. Diba? Dahil mahilig tayong maggawa-gawa ng mga ano-ano, dahil sayang yung papel. Itatapon lang. So, gawin natin ng ganito. O, diba? Maganda to pag nabarnisan. Okay? Pwede na ba akong gumawa na pa ng madami nito? Yan. Nung una, akala ko kasya ko sa ulo ko. Yun pala hindi. Ganda sana. Ayan. Thank you so much for watching everyone. Bye!